tayo paano natin let's say for example 'no, may kakilala tayo, kaibigan tayo, how are we going to, um, know kung yung tao nga, eh, medyo nag-iisip na or meron ng attempt? Yung attempt medyo nakikita mo ng ano 'no, physically merong manifestations.
Oo.
However, yung nag-iisip pa lang, yun, paano natin, ah, iha-handle yun, Ate Camille?
Mhm. Okey, um, siguro kasi unang-una 'no, 'pag sinabi mong gano'n na makikita mo yung sign, it it is, ah, actually marami, maraming mga senyales para bago mangyari 'yan. So, let's assume na ito dati masayahing tao, active, gano'n.
Mhm.
So, yung changes in behavior dapat mapansin mo.
Hmm.
Kasi hindi mo pupuwedeng sabihin na "Ay, ba't siya biglang pumayat?
Hmm.
Siguro nagpapapayat talaga."
Hmm.
Pero hindi naman at saka iba yung itsura ng pagpapayat niya, na parang bigla na lang bumagsak yung katawan.
Mhm. Mhm.
So, sa pagdating sa gano'n medyo tignan mo bakit gano'n.
Mhm.
Pangalawa, all of a sudden, yung mga interest niya na dati ang ano, gustong-gusto niya palagi every Saturday umaalis tayo, bakit ngayon wala na siyang interes?
Hmm. Hmm.
Tsaka 'pag ano, pagkakain nasa loob lang ng kwarto, yung mga tipong may mga senyales na na pinapakita and then sometimes makita mo na biglang napaka-melancholic or yung kanilang ano, yung kanilang mood, hindi yung tipong palaging may interest, parang wala ng drive, tahimik lang, or it's either naman na talagang poker face na ayaw pakita pero deep inside alam mong malungkot.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, ang laking factor dito Gia na ang isang tao lalo na mga kaibigan natin, mas tayo yung nakaka-notice, eh, na parang, ah, kahit sa pangangatawan, physically mas nakikita pero behavior-wise, kung minsan kung palagi mong kasama pupuwede mong tanungin.
Mhm. Mm, mm. Hmm.
Huwag mong sabihin kamusta, mas ang tatanungin mo, "Uy, bakit ka nangangayayat?
Mhm.
May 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 ano ba? Gusto mo samahan kita magpapa-check-up tayo." Yung mga tipong mga gano'n.
Mhm.
O kaya, "Ba't parang wala kang gana?" "Ay naku, lalabas tayo." 'Di ba parang yung mga tipo na mga gano'ng klaseng katanungan para sa gano'n, makikita rin kasi yung taong nade-depress hindi rin nila napapansin na umaabot na sila sa puntong talagang, um, masyado ng deep yung ano, yung pagkaka-linger ng depression sa kanila rather na ba ibangon nila yung sarili nila or ma-motivate sila parang mas lalo silang nade-depress sa mga pangyayari, feeling nila hopeless na, worthless sila.
Mhm.
Yun yung mahirap, eh. Okey lang sabihin mo na nawawalan ng pag-asa pero 'pag ang nangyari, ang tingin niya wala ng halaga yung sarili niya, dun mag-uumpisa.
Mhm. Hmm. Mhm.